Hello everyone, this is Doc Mitch again. So ito, dahil nga sobrang dami ng cases o kaso ng HIV dito sa Pilipinas, nakakabahala, di ba? So dapat alam mo yung status mo, kung ano ang kalagayan mo, kung meron ka ba talagang HIV o wala. Libre ang magpa-test. Pwede ka magpatingin. May mga lugar dito sa Pilipinas na may libreng testing at libreng gamot. HIV test lang or blood test ay para malaman kung meron ka talagang HIV. Kaya kailangan magpa-blood test ka, no? Kailangan malaman natin yun. Mga maling paniniwala tungkol sa HIV. So, una dyan, hindi na ipapasa ang HIV sa laway, sa luha, sa pawis, sa pag-share ng utensils, yung mga gamit natin, baso, kutsara, mga ganyan. O pag-share sa public CR o paggamit ng CR or toilet, ganun. Hindi rin siya naipapasa sa paghalik, sa pagyakap. Ang HIV ay hindi nabubuhay ng matagal sa labas ng katawan ng tao. So, naipapasa ito through sex or pakikipagtalik ng unprotected, ng walang proteksyon kagaya ng condom. So, pwede din maipasa through mother to child. Ibig sabihin, habang nagbubuntis si mommy at meron siya, pwede niyang maipasa ito sa kanyang anak. Next, sharing of needles. So, yung mga injection tools, ganon, sa tattooing, ear piercing, mga ganon. And blood transfusion, pwede din, and organ transplant. So, paano nga ba natin maiwasan ang HIV? So, ito, tandaan natin yan. A, B, C, D, E. So, A, abstinence, ibig sabihin, walang pakikipagtalik. Kung makikipagtalik ka man, gagamit ka ng condom. So, protected sex dapat. Then D, be faithful to your partner. So, iisang partner lang dapat. And C, use condom. D, don't do drugs. O, sabi ko nga, so kapag nagda-drugs ka, syempre, gumagamit ka ng needle. So, sharing of needles, mataas ang chance na pwede mong maipasa ang HIV. And E, importante ito, educate yourself. Dapat regular din na nagpapatest ka, no? Lalo na sa mga sexually active, no? Dapat alam mo kung talagang ano yung status mo. Then, kapag ka sexually active ka, use condom, protected sex pa rin talaga. And then, laging magpakonsulta sa inyong doktor kapag may mga sintomas ka kagaya nito. So, ang sintomas ng HIV ay lumalabas ng 3 to 6 weeks, so matagal siya, buwan. No, kagaya ng lagnat, hindi nawawalang lagnat, sore throat, rashes sa skin, sa balat, panghihina, madaling mapagod, yung mga ganyan. So, pag ganito, kailangan magpa-check up na sa inyong doktor. Tandaan na ang HIV ay pwedeng makaapekto yan kahit sino, no, regardless sa kanilang edad, age, sexual orientation, or yung kanilang gender. Hindi nagamot ang HIV ay pwedeng maging AIDS na tinatawag. So itong AIDS na to, mas malalang klase ng HIV kung saan mas mababa na ang immunity mo. Tandaan, no cure or no treatment talaga sa HIV or AIDS. Pero merong tinatawag na antiretroviral drug or ART or antiretroviral therapy na tinatawag. Libre din to ha. So mostly ito binibigay sa mga HIV patient para mag-slow down lang, no, hindi siya mag-progress into AIDS o mas malala.